So yun nga guys, welcome to my vlog na naman at another video. So yun nga guys, yung unang dating ng isang bangka, ayan lang yung mga huli. At ayan po yung pangalawang bangka, ilang piraso lang din po yung huli. Ayan. So yan lang po yung mga magagandang huli nila. So yan, ilang piraso lang. Saka magaganda, no? Kitang kita talaga, sariwang sariwa. So yan nga guys, yung pangatlo bangka na dumating. So yan na. At ito naman yung isa, ayan, pang-apat po yan na bangka yung dumating. So sariwang sariwa po. At dumidingas pa yung mga mata, oh. Kumikintab talaga yung isda pag sariwang sariwa. So napakasarap po yan. At nandito na tayo ngayon sa palengke, yan guys. At yan, yan yung mga presyohan dito ngayon sa ano, public market ng Narra. So yan yung mga nakuha natin kanina, mga isda na yan. Yan. Ayan na rin po yung mga lapo, mga bisugo. So lapo one sixty. So dito pa po, marami pa po yung mga isda dito. Halos karamihan ngayon mga galunggong. Ayan. An galunggong eighty na lang po yan ngayon. Kasi nga dilim na, one hundred mangudlong po. At ito naman po yung tamban, one hundred, ay forty, one hundred yung tulingan. So yun nga, eighty lang galunggong dito, sa Liginto, sapsap. So ang mumura, ang mumura na po ng isda dito sa bayan ng Narra. Kasi nga po isa dilim na at sobrang lapad din po ng palengke dito. At talagang bagsak presyo talaga po. So yung pusit na yan nasa one fifty, one sixty po yung bintahan yan. So eighty po yung galunggong, one twenty yung tulingan. So yan o, ganda pa ng slice. So one twenty lang laman. So yan na guys. So bura one sixty. Gaganda pa, eighty galunggong. So yan po yung mga isda dito ngayon sa Narra. Yan, tulingan. At marami pa yan dito. So yan na guys. Inikot ko yung buong palengke. Sobrang haba nito. Sobrang laki. Kaya ang daming isda. Kaya bargain, bargain, bargainan talaga yung mga isda. Ayan o. So yan na guys. Ayan yung mga isda. So bargain talaga yung mga isda dito. Oh, pangunang block pa lang po yan. Hmm. Ang lapad ng palengke dito. Ayan o. Pagi sixty. Ayan o. So hanggang doon pa yan sa dulo. Sobrang haba yan guys. So kilawan meron din dito. May isdang bato yan. So yan na naman sa kabila. Ayan o.
Uh, dito naman sa kabilang pisto yan. Apat na block po kasi yan dito yung sa isdaan sa bayan ng Narra. So yan o. Sobrang layo pa oh. Hanggang doon pa yan sa dulo. So ganyan po karami dito yung ano, yung isda at saka mangmumura. Bakit mamura yung mga isda? Siyempre maraming mga katabing pwesto. Siyempre talagang kailangan buminta. Oh. So puno-puno ang misa po ngayon. Pag tuwing dilim po at walang bagyo po talaga dito sa bayan ng Narra, halo-halo po yung mga isda at saka mumura lang. So ang isdang bato lang talaga yung sobra isang daan lang. Ayan mga lato, singkwenta latong kuyo. So yan, green na green. Ayan o. May lumpia pa binibinta yan. Mga bangus. Ayan. Mga tulingan, one twenty, one forty. So hanggang doon yan sa dulo pa po. So inikot ko po lahat ng ano dito. Yung palengke, ah, sobrang dami. Ayan o. Danggit, samaral. So medyo mabilis po yung pagka-video kasi nga naglalakad po ako niyan. At yan, hindi ko nadahan-dahan yan, hindi ko natutukan na. Sobrang sarsariwa po yan. Ayan guys, at salamat po sa mga nanonood sa aking vlog. At patuloy po nating ipagba-, iba-vlog yung mga paninda natin dito sa buong palengke ng Narra. At sa sunod na mga araw o sunod na ano, araw na araw, kumbaga hindi pa ako busy, iba-vlog natin naman yung mga gulayan at mga prutasan, saka yung mga bigas, saka yung mga daing po. So dito may pakunting pasulya po ako dito sa mga daing, mga tuyo. So mamaya dito ipapakita ko sa inyo yung pag ano, yung daing na dilis, kumbaga yung dilis na yung dry, yung maliliit. So mahal po yun, yung ganong ano, tuyo. Nasa one hundred, ay nasa one hundred, isang kilo po nun is nasa five hundred po. Mahal po talaga yung mga dilis. Kasi dilis na maliliit, kasi yung malalaki nasa ano lang yun, sa three hundred yung malalaki. Yung malalaking dilis yan, three hundred lang yun yung kilo nun. So yan na guys yung update natin sa mga isda dito. Ang dadami pa yan. So sobrang haba po niyan. So hindi natin na ano, kumbaga ang daming-dami talaga. Oh, halo-halo yung mga isda dito. So yan na guys, hanggang doon na lang yung video natin kasi nga tapos na.
At ayan nga guys yung mga daing oh. Oh. So ang daming daing po. Yan yung daing dito. So yan po, dilis po yan oh. So yan yung maliliit na po yan, yan five hundred po yan. Yung isa four hundred. Ito yung malalaki yan. Yung malalaki na yan, nasa two hundred lang po yan. Yan, two hundred o two hundred fifty yung bintahan yan. So yan naman po yung hipon, yan. Nasa ano lang po yan, nasa three fifty po yung kilo. Yan. So yan na guys, yan po, ang nakabalot-balot. So hindi ko pa alam yung mga presyo niya ng iba. Ayun na yung natanong ko yung dilis. Sa sunod, iba-vlog din po natin kung magkano yung mga kilo ng mga pusit para malaman natin. Okay guys, ayan yung susunod nating iba-vlog, yung mga daing. Yan, videoin natin lahat yan. So para maka-update kayo sa mga presyohan dito sa ating bayan ng Narra. At kung gusto nyo mag-order, P M nyo lang ako. Uh, kung gusto nyo mag-order ng mga maramihan, mga bulyuman, kahit saang parte ka ng lugar o Manila o Palawan, kahit saan po kayo parte, ipadala natin yan, yung mga order ninyo. So kung gusto talaga ninyong mag-order, mag-comment ka lang sa video ko at papadalahan kita. Usap na lang tayo. Okay guys, at yun na lang guys, and God bless.